Daddy, ayoko nang mag-shoplift si Ina kasi.
Alam mo kung buhay pa mami mo, nahimatay na siya sa kahihiyan.
Dad!
I said, no excuse can justify the fact na nahuli kang nagnanakaw.
Miss, patingin ng pressed powder. Tanggalin mo! Yan. Miss, patingin ng one shade darker. Pwede patingin ng lipstick? Miss, pwede isa-isa lang, ha? Ay, yung loose powder.
Miss, yung lip liner, ah.
Miss, patingin ng oh, blush Pero yung mas dark.
Doon, Lip liner doon.
Yung banda doon, lighter. Ituro nyo na kung ano yung bibili niyo. Ang dami-dami nyo naman. Kunin mo na. Daisy polish ba? Dami-dami niyang kunin mo na. Dark. Mo na.
Ordinarily, Mr. Zulueta, we really prosecute shoplifters. Tapos, pinopost namin yung litrato para madala.
I appreciate this special consideration, Mr. Saragosa.
Well, your wife was our most valued customer, and she was a pleasant lady.
I'm really sorry for this.
I hope that this won't happen again.
Daddy, ayoko nang mag-shoplift si Ina kasi.
Alam mo kung buhay pa mami mo, nahimatay na siya sa kahihiyan.
Dad!
I said, no excuse can justify the fact na nahuli kang nagnanakaw. Hindi ka na bata. May sarili ka ng isip. Ikaw pa naman ang inaasahan ko. This is humiliating.
Sumbong kita kay Daddy. Pag nakita ang grades mo, puro bagsak.
At least ako hindi umihi sa kama.
Huh? Uy, ano ba? Ano ba kayo?
Huli sa bata mapanghi tulad ni, kilala mo na kung sino yon.
Oh, tutukin. Oh, oh.
Aray!
Mabasag ang vase!
Ano, ano?
Aray! Ano ba? Tumigil!
Ano?
JR!
Ha? Lalaban ka?
Richie!
Ha? Ano? Lalaban ka? Ha?
What's happening here, huh? What's happening here? Ano ba? Anong problema?
Kasi nanunokso
Eh, siya naman ang nauna eh.
Tama na! Wala na kayong binigay sa akin kundi sakit ng ulo! Beginning today, for 3 months, walang magti-TV, walang maglalaro, walang magko-computer! Face the wall! Face the wall, you two! And stay there for 2 hours! Is it too much to ask for some peace in this house? Tuwing umuwi ako, nagrarambulan kayong dalawa! Tuloy ayokong umuwi sa bahay na ito na hindi pa kayo lahat tulog! I'm sick and tired of taking care of all of you!
I hate Daddy.
Ate, bakit na lang palaging galit si Daddy?
Nagsasawa na sa atin si Daddy. Siguro gusto niya na mag-asawa.
Buti nga yun eh, para may mami na tayo.
Ka ba?
Bakit, ate?
Pag nag-asawa uli si Daddy, magiging kawawa tayo.
Siyempre, mas mamahalin niya iba niya mga anak kaysa sa atin.
Sana hindi na lang kinuha ni God si Mami.
Nina, wake up. You're having a bad dream. Nina? Nina?
Mommy!
Kaya ko to, Dad.